So magandang tanghali sa ating lahat po mga ka-idol. So dito na po kami sa pier ng Davao City. Pero malayo-layo pa ng konti yung aming deliveran, no? So mga ka-idol, no? Pier ng Davao City. Malaki yan mga ka-idol. So traffic pa. Napaka-traffic mga ka-idol, no? So nakachamba na naman tayo, nakadaan tayo ng Davao Pier sa pero sa basa Cagayan mga ka-idol. Ay, hindi tayo nakadaan doon kasi naglakbay tayo mga ka-idol, hindi tayo sumakay ng barko. Naglakbay kami papuntang Cagayan de Oro City, no? Sa aming deliveran. Pero ito na yung pier. Pier ng Davao City, Agoynoy. Ah, forklift nila, ang laki ng forklift, oh. Ah, yan pala yung pier, um, ano na yan, forklift na yan. Sus, nag-traffic naman eh. Kita sana natin doon, no. Galing. Traffic ka ng traffic ka. Tuloy natin nakita yung forklift. Wala na, nakalagpas na yung forklift. So, napakalaki ito mga ka-idol, no. Ah, yung tatlong uh, apat na may boom na yan na barko po yan, no. Ah, di kita yung pangalan kung anong pangalan yan mga ka-idol. Yun din po mga ka-idol, oh, yan. Barko din po yan mga ka-idol, no. Yung mga dalawang boom. Yan ang pinapangarap natin dati mga ka-idol, no, na makasampa tayo dyan na mga tayo ang operator, pero hindi tayo pinagpala mga ka-idol, no. Kasi na-expired kaagad yung ating uh, sito. Eh, nagbabalak na tayo mag-apply dyan, no. So nga lang,
Kuha na oy.
so nga lang hindi tayo talaga pinagpala mga ka-idol, kaya hindi tayo nakapag-operate ng uh, tower sa barko mga ka-idol, no. May ibang pangalan yan mga ka-idol, nakalimutan ko lang kung anong pangalan niya, no.
Ah, gantry. Ah, gantry. Hindi, pwede pa rin gantry mga ka-idol kasi iba pa rin yung gantry mga ka-idol, no. Yung gantry ay nasa mababa lang mga ka-idol, sa lupa lang, no. Meron ding, meron ding nakapix, meron ding hindi nakapix na may gulong din. Ah, pwedeng tumakbo. Ito may forklift dito. Ito nga nakahinto. Sayang, di natin kita. Ayan ang forklift mga ka-idol, no. Ayan ang forklift mga ka-idol, no. Napaka-traffic mga ka-idol. Ah, dito sa Davao mga ka-idol ay naglalakihan din ng mga building dito mga ka-idol. Ah, ano? Pabrika mga ka-idol, no. Walang building dito. Liit lang yung mga building dito. Yan din mga ka-idol, no. Yan tower na gantry mga ka-idol. So hindi tayo pinagpala dyan kaya nandito tayo, no, sa trucking. Saka na-expired na yung insito natin kaya hindi tayo naka-apply dyan. Mayroon sana ay siguro matik nandyan tayo mga ka-idol nakasampa, no. Malaking forklift mga ka-idol. Ngiyok, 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 ngiyok. Uy, pa-traffic talaga. Lead, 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 lead pala yan. Yung pa tawag niya, no. Hindi yan forklift mga ka-idol. Ang laki ng planta doon mga ka-idol, oh. Hindi natin alam yan mga ka-idol kung ano yan, no. Traffic na dito mga ka-idol, nako. Nangyari dito.
Napaka-traffic po. Mga ka, mga kaidolan. Yan po yung yung mga ka-idol, no? O forklift mga ka-idol. Ay humahaba rin yan mga ka-idol. Parang tower crane, no? Ah, parang parang mobile crane mga ka-idol. Sorry, sorry, sorry. Oh, grabe naman yan. Napakainit na. Okay. Dikit-dikitin muna natin mga ka-idol para makita natin pa. Kalala Piala. Pina pala. Kalala Pina na barko. Laki ng pabrika dito mga ka-idol, no? Yan ang pinakamalaking pabrika dito mga ka-idol, no? Talagang napakalaki. Power plant yata yan. Tawag yan mga ka-idol, no? Na mga ka-idol. Yan mga ka-idol, pier ng Davao City. O, di ba mga ka-idol? So napakaganda mga ka-idol, no? Napakalaki dito mga ka-idol. Yan yung ah gantry tawag, uh, gantry tower crane mga ka-idol, no? O, yan po ay lumalakad po yan, no? Mga ka-idol. Ayan. Ah, hanggang dito na po ang ating pinagbag tinatampok, no mga ka-idol. Mega mega love sa out sa buong mundo. Ah, naway po masaya po kayo o na-enjoy po kayo sa kapapanood sa aking content at vlog mga ka-idol. Ayan. Yan, napakalaki yung operator na sa gitna.
Diba mga ka-idol? So maraming maraming salamat po. Thank you po. See you next vlog mga ka-idol. Malaking barko. Napakalaki ng gulong mga ka-idol. Napakalaking gulong. Salamat. Thank you. See you next vlog mga ka-idol.